Hi there mga ka-Budol! Welcome back to my channel, Jeng's Review Corner. So nandito ako ngayon sa Urduja Village, dito sa Bicas, Quezon City. So naimbitahan na naman tayo ng isang kainan. So ito siya, ayan o, nakikita nyo. Ang tawag dyan guys is EatKa Lang. So gusto nilang ipatry sa atin yung pinagmamalaki nilang Pinoy Ramen. So guys, ang kiniklaim nila is sila yung pinakaunang nakaimbento nito kasi family recipe siya. So ang tawag dito sa Pinoy Ramen na to is Lang Lang. So excited na akong tikman to guys. Tignan natin kung talagang masarap at saka sulit. So let's go! So guys, bukas sila from Tuesday to Sunday. Uh, guys, yung oras ng uh, operation time nila is from Tuesday, five P M to ten P M And then Wednesday hanggang Sunday, uh, nag-start sila ng four P M to ten P M So guys, ang dami nilang ino-offer, hindi lang yung Pinoy Ramen na sinasabi ko. Meron din silang rice meals at saka mga drinks. So guys, madali lang talaga siya makita kasi talagang nasa tabi lang siya ng kalsada and halos nasa tapat lang siya ng Our Lady of Fatima Parish dito sa North Caloocan. So guys, medyo nagugutom na din talaga ako and excited na akong tikman yung mga food nila.
Wow!
Siyempre, unahin na natin tikman itong Pinoy Style Ramen na lang-lang. Meron itong egg, fried garlic, pork meat at Mickey bihon na noodles. Ang laki ng bowl guys, kaya talagang busog ka dito. Pork base and very thick din ang soup nito. And take note guys, only sabaw din ito. Kaya hanggat hindi ubos ang noodles nyo, pwede kayong magpalagay ng sabaw paulit-ulit. O diba? Winner! Next is itong Eatka Bacon or Bacsilog. Meron itong garlic fried rice, egg, bacon, and their homemade cheese sauce. Sobrang natuwa ako dito guys kasi ang lambot at ang kapal ng bacon. Ramdam mong high quality yung bacon na ginamit nila dito. Yummy! Ang sarap ng cheese guys. Cheese sauce, tsaka ng bacon. Ang sarap. Winner! Dito naman tayo sa Pinoy Fan or Filipino Style Chow Fan. Yung fried rice nito is merong halong longganisa bits, hotdog bits, tocino bits, and egg bits. Tapos meron pa siyang two pieces siomai. In fairness sa siomai nila guys, malasa talaga. Pwede mo rin palagyan ng chili garlic kung mahilig ka sa maanghang. Ito naman yung flavored siomai nila. Available in four flavors. Original barbecue, chili barbecue, cheesy cheese, and hot buffalo.
Wow!
Napakasarap ng lasa nito guys, para kang kumain ng buffalo wings, promise. Malalaki pa yung siomai kaya talagang mabubusog ka din dito. And finally, ang kanilang cheesy hot silog. Gaganahan kang kumain nito dahil again sa kanilang napakasarap na cheese sauce.
Hi guys, um, come and uh, dine with us at EatKa Lang and try our Filipino style ramen. Uh, dito lang meron ito, kaya punta na kayo dito, try nyo na.
Let's go.
<laughs> Yun lang. Thank you.
For deliveries, you may contact their social media accounts or this number.
So ayun guys, punta kayo dito sa EatKa Lang, dito sa North Caloocan Urduja Village. So in fairness naman guys, napakasarap at saka talaga nakakabusog yung mga food nila. And ang pinaka-importante guys, very affordable, kaya talagang panalo-panalo. So guys, you have to try their Pinoy style ramen talaga kasi talagang it's really delicious at saka kakaiba siya. Tapos alam mo yung parang kang kumain ng palabok, tapos uh, pork base siya. So talagang it's a complete uh, experience ng ramen, pero at the same time mararamdaman mo na Pinoy na Pinoy kasi yung noodles niya is made up of a Pinoy style na Mickey bihon. O diba, saan ka nakakita ng ramen na ganon? So dito lang yan sa EatKa Lang. At saka guys, nagustuhan ko din talaga yung bacsilog nila, as in panalo yung bacon. So pag pumunta kayo dito, orderin niyo yung bacsilog, talagang masasarapan kayo. Yung cheese sauce na talagang sila yung gumawa, sobrang winner guys. Kasi talagang alam mo yun, uh, ang dami ko na nakainan na kapag homemade yung cheese or yung own recipe nila yung cheese, wala <laughs> namang lasa. Pero dito, yung cheese sauce nila, sobrang sarap. So again guys, punta kayo dito. I really recommend this place. Talagang perfect for your cravings. So guys, kung na-enjoy nyo tong video na to, please paki-like nyo naman. And syempre, huwag nyo kakalimutan mag-subscribe sa channel ko, Jeng's Review Corner, and hit the notification bell para updated kayo sa mga bagong vlogs na ilalabas ko. So there you have it mga ka-Budol. Thank you so much for watching. Kita-kits tayo ulit sa next vlog ko. Ingat tayo palagi. God bless and remember, stay cute!